Hello, magandang araw mga lalabs, mga bayots. Muli, Gayas Reaction Vlog, no? Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po OFW sa around the world. Hello, good morning. So, yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga bayots, ay nung Lunes. Yun ding gabi after ng rally ng Iglesia ni Cristo dyan sa Quirino Grandstand at nationwide yun sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Aba, nagtawag si Liza Kukak Marcos sa Malacañang Palace ng dinner. May pa-dinner siya sa mga senador. <laughs> Ito yung picture. Andun din to sa post ni Liza Marcos sa kanyang Facebook account. Meron din. Kahit saan to ngayon nagsisirculate. So, balita ito ng News 5 ha. Pero meron doon kay Liza Marcos sa kanyang Facebook. Sabi dito, kasi nga, nagkaroon ng pakain itong si Liza Marcos, no? Nagtawag doon sa <clears throat> tawag dito, Malacañang ng dinner na isinulat pa dito ni Liza Marcos ay dinner. So, Marcos is host dinner, a dinner for senators and spouses. So, yung mga senador na yun, yung kanilang mga mister, misis, kasama. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and First Lady Liza Araneta Marcos hosted a dinner for senators and their spouses on Monday, January 13. As shared by the First Lady on Facebook, the gathering took place at the Bahay Pangulo. O, ayan. O. So, ayun sila. Nagpakain-kain doon. Pera ng taong bayan. So, after yun ng peace rally ng INC. Ngayon, nadulas si Presidente Lucas Bersamin. Hindi natin alam, ang daming presidente ngayon sa Pilipinas mula nang si BBM ang umupo. Andyan si Lucas Bersamin, andyan yung asawa ni BBM na palaka, na First Lady, <laughs> na akala mo eh saging na tuyot, no? Na talagang <laughs> puno ng akasya na napakatuyot. <laughs> Ay, Diyos ko, First Lady ng iwan. At andyan si Martin Romualdez, si Remulla, dati si Abalos, hindi natin alam sinong presidente ngayon, no? So, nadulas si Presidente Bersamin. Presidente din naman to siya eh, Little Presidential Executive Secretary to ni BBM. So, Nadulas si Bersamin, sabi niya, hindi daw nagbago ang posisyon ni BBM ukol sa impeachment versus kay laban kay VP Sara. Ano ba ang gusto ni Bongbong Marcos ever since kay VP Sara? Ma-impeach. So yung kunwari kumakalat-kalat na yun na text message na kunwari sa kanilang group chat na ibinigay naman yung kay Tonyeng, <laughs> inamin din naman yun ni Tonyeng eh. Oh, na ipakalat. Eh, ano lang yun, pautot. Ang kaso, eh yun yung pinanghawakan ng Iglesia ni Cristo na sinabi niya na hindi dapat i-impeach si VP Sara dahil hindi siya importante. Pero sa kaloob-looban ni BBM at sa kanyang mga laman loob ay nais niyang ma-impeach si VP Sara. O yun, nadulas si Bersamin. Kaya may pa-dinner itong si Bongbong Marcos at si Liza Marcos sa mga senador na to, kasama ang mga asawa. Tandaan natin, mga lalabs, mga bayots, anong nangyari din nung imbestigahan ni Raffy Tulfo ang sunod-sunod na pagkapanalo ng mahigit 600 million yun, di ba? Ng lottery. Last year yata yun eh, end of 2023, mag 2024. Oh, nagpakain din si Liza Marcos doon. Tinawag din ang mga senador noon. So <laughs> anong nangyari after noon? Na nakita, di ba, inimbestigahan pa ni Tulfo, Raffy Tulfo doon sa Senado na may anomalya. Wala na. Natapos <laughs> after mag-dinner. So ngayon, ito nga, March 12, 2024, Senator Raffy Tulfo raised this issue in a radio interview on Double B TV sharing. Ayun na nga, no, na yung PCSO, Lone Beater winning 20 times in a month to be investigated. So, nung mag-dinner sila, andun pa nga si Robin Padilla. Oh. <laughs> Ano ka ba, Robin? <laughs> Spy ka ba ng Marcos dyan sa mga Duterte at sa Senado? Wala din akong ano na dito kay Robin Padilla sa totoo lang. Yan. Diyan, Robin Padilla. <laughs> Kasama, katabi pa ni, ay, dito, katabi ni Alan Peter, kaya ito nakapula, si Robin yan. So, after nun, mag-imbestiga pa ba si Raffy Tulfo? <laughs> Nandito din si Raffy Tulfo, oh. Ayan, ito, yung asawa niya nakatayo. Ayan, si Raffy Tulfo, ayan, oh. Ayan, nakatayo, nakaupo asawa niya, andyan siya. Medyo masilaw.
Wala na. Wala nang ano si Tulfo, di ba? So gayon na naman, ito na naman ngayon. Nagpa-dinner ulit si Liza Marcos. So, at of course, may pinag-uusapan na naman to, may niluluto na naman si Liza Marcos. Kasabwat itong mga senador na to. Ayan. <laughs> Di ba? Kasabwat ang mga senador na to. Ano ang kanilang niluluto ngayon? Impeachment kay VP Sara. Na, dahil itutuloy ng Kongreso at kailangan pagdating sa Senado dahil bibilisan ngayon ng Kongreso ang impeachment ni VP Sara. At siyempre, kinausap na ito ni Liza Marcos dito sa dinner na to baka. Malamang, teorya ko lang naman yan eh. Dahil nangyari na yan, ulitin natin. Kay Tulfo. <laughs> So, second dinner to, hahawakan ng mga senador na to, sila papabor to sa impeachment ni VP Sara. So, sabi pa dito, siyempre taga to the rescue din dito si Chiz Escudero. It was purely social. Wow. Ang kapal ng mukha ninyong mga putang ina kayo, mga senador kayo. Pa-purely socials pa kayo. Kumakain kayo, lumalamon kayo dyan sa Malacanang, pira ng taxpayers ng taong bayan ang mga masasarap na kinakain ninyo dyan. Samantalang kami, halos wala na kaming mga lamon, mga animal kayo. Sana magkadurog-durog ang mga laman loob ninyong mga animal kayo lahat na kumakain dyan ng masarap sa ngalan ng taxpayers na naghihirap. So, nagbigay daw ng pahayag si Senator Chiz Escudero na kasunod ng idinaos na dinner ni na President Bongbong Marcos at First Lady Liza Palaka Marcos kasama ang mga senador at kanilang mga asawa sa Bahay Palasyo, Bahay Pangulo. Purely social, I am not the one that invited nor sent invites, but as far as I know, all senators were invited without exemption. So, ang hindi dumalo doon, Imee Marcos, as usual, pa kunwari pa as if. Siyempre si Senator Bato de la Rosa at si Senator Bong Go ang hindi dumalo sa invitation na to.
So sabi pa dito ni Chiz Escudero, as I said, purely social, it was just a chillax, chillax dinner. Wow. Kapal ng mukha ninyong pa-chillax-chillax kayo dyan. After ng chillax-chillax dinner ninyo dyan na Chiz Escudero, inom-inom at chillax singhot. Ganun ba yon? Chillax-chillax, singhot-singhot. At the same time, pag-uusapan ninyo na kailangan kapag andun ang impeachment ni VP Sara sa Senado, abay bilisan na ninyo <laughs> para hindi makatakbo si VP Sara pagka presidente sa 2028. Ito yung ano, plano nila ni Liza. <laughs> Ay, naku naman ang mga plano ng mga animal. Pero nagbabala mga lalabs, mga bayots ha. Dahil sabi ni Boying Remulla, ni yung DILG secretary na si Ronvic ba yun? Remulla? Jonvic Remulla. Hindi daw sila natatakot sa INC, pati yung Kongreso, may babala din. Kasi pakiusap pa yung unang rally ng INC. Kapag itutuloy ang impeachment ni VP Sara, ang susunod nilang rally, post BBM na. <laughs> Yan. Ang galing.